Hello po mga idol, good morning po. Shoutout po pala sa mga ano natin, mga followers natin, mga active followers natin dito sa social media. Ah, payo ko lang pala sa mga nagko-content, gumawa kayo ng video. Tapos paggawa niyo ng video, umikot kayo sa mga kailangan nagko-content or mga content creator kasi doon lang na ipopost ni Meta or ni Algo yung inyong uh, mga video. Siya na po ang bahala sa inyo. Kaya huwag na kayo mag ano, uh, kumbaga huwag kayong magstay lang sa isang video na may mga content doon. Mag-follow, um, i-follow nyo sila, mag-comment kayo doon sa mismong content ng mga uh, content creator na pinapanood nyo. At uh, sa mga baguhan din po, inuulit ko, uh, huwag po kayong mag uh, gawa ng content na hindi nababagay sa ano nyo, hindi nababagay sa mga content nyo, kasi meron yan minsan na nare-restrict kayo or nabibigyan kayo ng penalty ni Meta or ni Algo. Kaya sundan nyo po yung mga ibang nag nagagawa ng content. Huwag nyo po lagyan ng basura yung inyong content kasi napupunta lang yan, ma ma maibabasura din yan, walang kita po yan. Kaya sa lahat po na, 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 na nanonood sa video or content ko, mag-subscribe po kayo sa aking uh, Facebook account at uh, para po ay may matulungan na tayo, at gusto ko rin po makatulong sa ibang tao na nangangailangan ng tulong, tulad sa mga batang uh, hirap po sa paggastos ng pag-aaral, yung mga yung mga maliit na bata. Gusto ko rin po magpaano sa mga ganyang uh, kumbaga mga feeding, gano'n, magbibigay ng mga school supplies, gano'n po. At sa lahat po na nanonood nito, sana po ay appreciate niyo po yung mga sinasabi ko sa, sa aking mga content. At ito po ay uh, i-continue ko po itong content, uh, pagsasalita dito sa content ko uh, sa mga magagandang bagay, mga magandang halimbawa po ng isang tao. Yan po, at marami pong salamat and God bless po sa lahat. At uh, ingat po kayo mga idol, always keep safe. At sa lahat po ng ano, uh, sa lahat po ng nagtatrabaho ng malalayo, bumabiyahe ng malalayo, ingat po kayo palagi. At uh, pray lang po tayo palagi sa mga may mga problema po dyan sa uh, sarili. Kumbaga, hindi nyo na po maintindihan yung mga problema nyo. Kailangan nyo pong intindihin at uh, bigyan nyo po ng halaga ang bawat isa. Yun po. At maraming pong salamat sa panonood ng aking video. At yun lang po. Goodbye!